Sa gitna ng mainit na pag-aagawan ng teritoryo ng Pilipinas at China, hinimok ng isang kongresista si Chairman Prospero De Vera ng Commission on Higher Education na kanselahin ang kasunduan nito sa ilang Chinese universities. Ayon kay Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, hindi na dapat ituloy pa ang university partnerships dahil sa mga serye ng pangiinsulto ng China sa bansa. Sinabi din ng mambabatas na mahirap tanggapin na nakikipagkasundo ang CHED sa Chinese universities habang aniya'y binubuli ng higanteng bansa ang Pilipinas sa sariling bakuran nito sa West Philippine Sea. Dapat aniyang tularan ang naging hakbang ng ating militar na ipinatigil ang pagpapadala ng mga tauhan para mag-training sa China. Dahil ayon kay Rodriguez, ang inisyatibo ng CHED ay nagpapadala lang anya ng tila wrong signal na ang mga Pilipino ay hindi nagkakaisa sa pagtutol sa ginagawang pangaharas ng China. Payo naman ng kongresista, sa halip na makipagkasundo sa Chinese higher education institutions, bakit hindi na lamang sa ibang bansa gaya ng Estados Unidos, Japan, South Korea, Australia at iba pang kaalyado ng Pilipinas. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.